Good morning. Busy tayo ngayon, wala tayo ngayong ahon, ano. Bali, gagawa lang tayo ngayon ng DTR ngayon. Kasi cut off na. DTR naman atupagin natin ngayon. Bukas ahon ulit tayo. Bali, 17 guards yung gagawa natin ng DTR ngayon. Deliver.
Walang kat-kat ito. Isang diretso to. Ayan, dagat natin, oh. Ayan, low tide. Ayan. Tayo gumagawa sa cottage para ano, medyo mahangin. Mainit kasi dun sa loob, sa opisina. Mainit. Kaya dito tayo. Kaya naman tayo sa isa ng oras dito.
Papansit si Tatang ah.
Hmm?
Papansit.
Si?
Tatang.
Bakit?
Nakalansam na yun kahapon.
Boss, ano? Ngayon, papansit niya.
Oh, kahapon pamerenda din niya kahapon lahat kami. Ay, nung uwi mo, kauwi kayo, sakto nagpamerenda.
Bo! Oh, ano?
Ay, 2 kilo pansit pinapaluto mo ba?
Papaluto.
Hmm. Eh, manok ang daw, at hindi nakakain siya ng ano eh.
Oh, ng karne.
Hmm.
Baboy. Makakuha na pala, no?
Yun kahapon.
Ah, yun.
Sabi ko asikasuhin mo yung ano, yung Pag-ibig at bugway yun.
Laki. Aboy, oh. Magkano kaya nakuha ng tata?
Ay, 100,000 sa SS.
Ilan daan libo?
Nasa 18 months siya bago puminsyon.
18 months muna.
Isang taon kalahati.
Ang taot kalahati ang hintayin niya, tapos pensyon na.
Oh, sir, buwan-buwan na yun.
Astig, ano?
Ay, yung makukuha niya sa kumpanya, eh, nasa 300 na yata mahigit eh.
300,000.
Hmm.
Bo, makapagpa-umpisa na siya ng bahay.
Pag na yung kung talagang ano niya, kasi yung kalahating milyon na eh.
Laglag, ano?
Parang, oh, lagay natin halimbawa 300 sa kumpanya.
Hmm.
Sanda sa SSD 400. Oh, sabihin natin mga 80 sa Pag-ibig.
Pag-ibig. Oo.
Nagkapag-ibig lang sila kasi nung si ma'am na.
Hmm.
Ay, yun naman sa akin, kinontinue nung ako na ako'y 9 na taon sa munisipyo. Nung si ma'am ay naging napasok na dito, di inanuhan niya ng Pag-ibig. Yun na lang, binigay ko yung number ko.
Tuloy-tuloy na.
Inano lang mo sa computer.
Ayos, ano?
Hmm.
Jackpot pala si Tatang.
Gawa na si parang Larry ay ko ay nasa kulang 40 rin yata nakuha sa Pag-ibig ay.
Balok eh.
12 taon lang yun.
Jackpot. Ang dami palang kwarta yun ngayon.
Sabi nga kahit magpabahay na siya sa kanila.
Oh.
Parang ko yata siya, nasa 27 years.
27 years.
Eh, tayo ko na, medyo tayo bata pa, medyo tataas pa sahod natin, di lalaki pa ang ating ano eh.
Oh. Ay sabay ang is at ano ko eh. Malaki lang, ilang years na ako sa SS.
<clears throat> Ako'y 19.
Ako'y may 11 na.
19 ako.
11 years na.
Cover na nga, something years lang ay cover na ng pensyon ay.
Ay sabay yun, SS at saka Pag-ibig.
Pag-ibig.
May bungi pala ako doon. May bungi ako na sa SS na parang 3 buwan.
Pag-ibig. Kami nagkabungay parang isang 2 buwan lang nung pandemic, plus inayos na ni Ma'am din noon.
Hmm. Pwede ko naman nahulugan yun eh.
Hmm.
Tatlo.
Para walang palya.
Tapos 3 pang araw. So, yan na. Marami-rami itong gagawin ko. Ah. Bali, 17 copies nito. Bali, tigda dalawa. Ayan, tigda dalawa. Mano-mano lang natin to. No? Yan ah. <laughs> Dito na lang yung video natin at maraming salamat sa pagsubaybay. Ano, update ko, update ko lang. Dokumenta na lang natin yung buhay natin sa araw-araw. Yun na lang gawin natin. Upload natin lagi sa YouTube kung anong ginagawa natin sa araw-araw na pamumuhay natin. Yan, so hanggang dito na lang. Kita-kita ulit tayo pag nakakaisip tayo mamaya mag-upload hapon pag may ginawa tayo. Upload ulit tayo. Bye-bye. Salamat sa panonood.